Okay guys, so for this video guys, uh, samahan niyo ako ulit, no, dito sa ating uh, motovlog. At ngayon, uh, papakita ko lang sa inyo number ng mga dinadaanan ko pag uh, uwi ako ng Rosario. Syempre, para may share ko na rin sa inyo ang mga way na papunta uh, sa amin. So sa ngayon, nandito tayo ngayon sa E P S A at kakalabas ko lang dito sa aking trabaho. At ito na nga, no, uh, una nating madadaanan, uh, dito na tayo sa S M Rosario. Ayan, uh, ito yung lugar na papunta, papunta sa amin. So next natin na tutumbukin guys, uh, papunta tayo ngayon sa iMart. Yun, pinaka landmark, S M Rosario and then uh, iMart. So, and then pagdating natin dun sa iMart, uh, kakanan naman tayo sa may uh, palengke, no, sa may palengke, uh, pamilya ng bayan dito sa Salinas. Oh, uh, yun, uh, pinakagusto ko lang dito sa Rosario, no. So hindi na tayo siya masyadong mahirapan dito dahil uh, yun nga yung tinitira namin malapit sa palengke, uh, malapit sa mga hospital. And then share ko lang sa inyo, so dumaan tayo sa Emilus. So, so sa Emilus nga pala guys, uh, dito unang uh, nagtrabaho yung bago ako napadpad dito sa Cavite. So nagiging uh, bagger ako, no. So taga pack, taga bag ng mga pinamimili ng mga uh, customer. Yun, uh, yun yung first na trabaho ko dito sa Cavite, dito sa Emilus. Okay, andito na tayo ngayon sa second landmark natin, uh, papasok dito sa amin. So andito tayo sa iMart Shopping Center. Uh, dito, uh, kakanan na tayo. At uh, ito dito banda sa may kaliwa, ayan, yung makita yung McDo na yan. Uh, dito, uh, pamilya ng bayan, uh, palengke dito sa Salinas. And then ito, way na to, diretso na yan. Ang tumbok yan, pinakadulo yan sa Silangan Elementary School. Ayan, yan ang uh, pangatlo nating uh, landmark uh, papunta sa amin. Then uh, syempre madadaanan natin ang Barangay Hall ng Silangan Uno. Uh, tapos ano pa, mga nasasakupan ng Barangay Silangan Dos. So yun, dito tayo sa ano, sa palengke. So may ano, laki ng pinagbago dito. Dati kasi wala yung mga ano diyan, mga stall diyan, ng mga uh, mga tindahan diyan. Ngayon dito na nakahalira sa likod ng ano, sa likod ng uh, eskwelahan to eh. So sa likod ng Parehas, no, dito sa eskwelahan. At ayun, uh, diretso lang tayo dito sa ating uh, way papunta dito sa sa amin, dito sa Rosario. So ito ay sakop na talaga ito na Rosario. At yun, may nakita tayong tropa.
Effect na.
Sticker!
Uy, saan? Sige, bigyan mo ako.
<laughs>
Lagi ako naka-share sa'yo, ayos ka.
Nagkita rin kami ni Al, oh. No.
Aw.
Oh, apat yan, para wala na ano. Oh.
Puta tayo, may mga, may mga listahan pa to ah.
Shout out mo sa Al. Saka pangalan ko yan para malaman ng tropa mo pag binibigyan mo. Musta naman?
Ayos lang.
<laughs> O, shout out mo sa tropa.
Magandang buhay ko. Woo!
Saka lang ito ngayon, shout out tropa.
Shout out sa mga tropa ko.
<laughs>
<laughs> Ingat.
Okay, ingat ah. Sa biyahe mo ngayon?
Ha?
Sa biyahe mo?
Lang.
Kala ko nagbabike ka pa rin eh. Ayos eh, nag-prod na. Kala ko may yung gamit mo. Dalawa. Ingat.
Ah, yun guys, so nakita natin si Al, yung dati kong kasama sa H T I. So, ah, na-regular naman siya, kaso pinili pa rin niya na mag, ah, ah, mag-sideline sa labas, no? <laughs> So, hindi na sideline yan, full time na siguro siya sa ano, sa kanyang, ah, pagiging, ah, food panda. So alam naman natin guys, no, ang uh, kitaan dyan sa mga riders ng ano, ah, food panda, sa mga. So yun, ah, marami naman akong nakilala, nakilala na mga dating mga regular tulad ni Kamoto Boss. Ah, dati siya sa sister company, and then, uh, nagpo full time siya ngayon sa, sa Lalamove. And then malaki naman talaga kitaan dyan. So hawak mo yung oras mo, hawak mo yung oras ng pamilya mo. So yun ang pagkakaiba ng ano, ng sa mga nag namamasukan, and then sa mga katulad na nila na nagra-riders. So hawak nila yung oras nila. Ah, so yun guys, andito na tayo. So tutumbok na tayo dito. Ah, hanapin niyo lang dito, ah, Silangan Elementary School. Dito may makita kayong, ah, maliit na iskinita papasok dito sa school. Ah, ah, saan dito yung Parkville. And then sa Parkville naman, sa Phase four lang ako. Yun lang. So yun, ah, dito na, papasok na tayo dito sa iskinita na to. Bali ito sa bandang, uh, kaliwa ko, ito na yung pinaka-school. And then ito yung uh, sinasabi ko na iskinita na papasok sa amin dito sa Parkville. And then pag na nandito na kayo sa loob na to, sa Parkville, ah, hanapin nyo lang ako dito sa Phase four. So yun guys na lang ating video. So hindi ko na detalye lahat, ha. Baka pupuntahan nyo ko so, sa mga tropa na nag-iya sa akin mag-inom. <laughs> So okay na, dito na tayo.